Back to reality tayo. Tagal tayo na mahinga. Yan. Meron tayong bagong kasama. Si Idol Conrad. Saka si Benson. Mga idol.
Shout out mga idol!
Yun. <laughs> Kasama namin nandun. Si Idol Conrad. Mga idol. Ayun o. Ang dami ng huli yan. Puro barot-bot. Okay, first cast. Fish on. Ah, mga idol. Oh. <laughs> Pare. <laughs> 1-0. First cuts mga idol. Bugs. Kaya maliit siya mga idol. Maliit siya. Bye-bye. Okay, nakaisa na agad tayo mga idol ha. <laughs> Papunta pa lang tayo doon sa spot. Makadali agad tayo. Fish on, no? Mga idol. Laki. Lakas dumagasa eh. Lakas niyang ano, kumalabsaw. Bugs. <laughs> Mamaw bugs mga idol. Malapit na makawala. Yan muna natin siya. Sige lang. Mamaw bugs. Kumagat malapit na sa atin eh. Laki niya oh. Ang laki niya mga idol. Ang laki niyang bugs. Aray ko. Nakabitaw nga. <laughs> Sayang. <laughs> Maya maya natin palitan. Yun. Oh, mga idol. <laughs> Ang liit. Buti pa yung maliit. Natatamaan. Idol oh. Yan, ganyan nangyayari mga idol oh. Isang paltok pa niyan, bitaw na yan. Pag ganyan. Sa labi, ganyan ang tama nung ating padawi kanina. Kaya nakawala siya. Maliit eh mga idol. Okay. Yung malaki sana. Yung malaki sana. Papalitan ko sana yung lure ko eh. Maya maya ng konti. Maya maya ng konti.
Okay. Ito. Maganda rin to sa malabo mga idol. Si Ambahan. Ano kasi to? Luminous. 6.1 grams yan. Si Ambahan. Okay. Tignan nyo mga idol. Fish on mga idol. Buti pa yung maliliit. Mahuhuli natin. <laughs> Cuts and release. May binubulong siya mga idol eh. May binubulong siya. Hindi ko lang alam kung ano yung binubulong niya. Ayan, sa mga marunong mag-translate ha. Kung ano yung sinasabi niya. Comment nyo lang mga idol. <laughs> Okay, balik natin ito mga idol. Si Abusin. Si Boy Bitaw. <laughs> Palitan ko kaya ito ng hook mamaya. Fish on mga idol. Makakapagtuhog na yata ako ha. Ano? Eh, galingan mo. Pag nakawala ka di, swerte ka. Mga idol oh. Ayun oh. Pwede nang tuhugin to. Mga idol oh. Good size yan. Good size. Ayan. Ay, may ka-angler tayo dun, oh. Sino kaya yun? Shout out kay Idol. Kung sino man siya. Okay, nakapagtuhog na ako mga idol ha. Nandito pala ang big size na bugaong.
Oh, fish on mga idol. Ay! Wala ko nakawala eh. Okay. Tuhog na to mga idol. Tuhog na to. May sinasabi na naman siya oh. Bugaong, may sinasabi lagi mga idol eh. Yan, sa mga marunong mag-translate ha. Kung ano yung sinasabi niya. Comment down below. <laughs> Yan, shoutout kay Idol Kenneth Atcha. Ating ka-angler. Siya pala yun. Kita ko na siya kanina, hindi ko lang kilala. Oh, sala, sala. Fish on. Ilang beses niyang sinunggaban eh. Maliit na naman. Oh. Uy, may nahabol pa eh. May nahabol pa. Tusukin ko na kaya ito. Okay, tusukin ko. Tusukin ko na ito.